Ano dong? Kalkal basura dong? Binubukod-bukod mo yung reject.
Ah.
Bawat klase na ang scrap.
Bukod na ko yung sako.
Ito na yung mga sibak. Ano na to? Finish na to dong.
Ha? Ah.
Okay na to dito sa deliveran.
Ang, ano yan, yung tigaan pa yan, te, baklasin.
Ha? Ano gagawin?
Baklasin. Yung maliliit ba?
Baklasin? Eh, nandun na pala sila.
Oh, may mga bakal.
Nagawa na sila.
Di, ano? Pinlastan lang yan.
Ah.
Star ba?
<laughs> Oh, dahil malilim naman din yun eh.
Hmm.
Ayan, baklas. Binubukod yung mga... Ay, wow, linis na dong ah.
Ha?
Kita na yung maganda. Yan ang maganda, no?
Oh, linis.
Malilim na. Oh, mali, oh.
Taga na lang ako. Taga na lang.
Ayan, oh. Malinis na.
Hmm.
Yan ang maganda. Pinagbubukod-bukod na lahat. Kailangan itong itim, puputulin.
Taga na lang ako, te. Hmm.
Hatiin yan.
Delikado yan kasi may aksido yan.
Ayan, may asido.
Nabaklas na yung mukha ko dyan.
Hmm. Kaya nga, o sige, titingnan ko muna sila dito. Nag-ano na yata dito rin eh. Ayan. Yan, pini, malinis na. Yan ang gusto, mag, yan ang maganda, oh. Kitang-kita na yung pinakalupa na. Hindi katulad noon na, pati naman si Kikay. Doon hanapin mo yung anak niya.
Nan nandun yan, te.
O, kwento. Hmm?
Wala dyan. Doon yan, oh.
Kikay?
Te.
Hello?
Tingnan mo yung sa butas doon, yun, oh.
Saan?
Diyan yan lumusot siya, eh.
Kanina?
Oh, yung, yun na, kahapon. Diyan niya, yan na yung anak niya, eh.
Ay, ganun.
Hmm.
Kawawa ba? Dahil doon pumupunta eh. Mabuti sana kung mga labit sabay kagat. Ay, nako. Kikay! Kikay! Hinahanap yung anak mo, Kikay. Di maganda, maganda na tingnan doon pag sinop doon, di ba? Ayan, dito na tayo. Ito, nabili namin, reject. Reject. Ay, mahirap. Kailangan tanggalin daw ito. Tanggalin. Dong! Ito yung tinatanggal, Dong, no?
Ooh, I'm lonely this winter. I'm fulfilling the wish of the loving being. I don't know that would hold for me to be alone. I'm lonely this winter, but I hope for a love
A few moments later.
me then come in front that my door fulfill your wish to be my lover. Me then come in front that my door fulfill your wish to be my lover.